Kung maalala nyo guys, itong content ko na ito, maiintindihan nyo. Pero meron isang nagka, nagmakagaling na hindi niya na inintindi kung ano yung mga sinabi ko sa video na ito. Ang sabi ko po, papasok ang twenty-five dollars sa PayPal account nyo kapag na-meet nyo na yung twenty-five dollars na minimum threshold. At itong minimum threshold na ito guys ay individual. Bawat tools po yan. Kaya ang sabi ko sa video ko na yon is, for example, may twenty-five dollars ka na sa Star, twenty dollars sa content monetization tools, twenty dollars sa subscription, at twenty dollars sa storefront. Syempre, may total yan na eighty-five dollars. Sa tingin mo ba papasok lahat yung eighty-five dollars sa PayPal account mo? Hindi po. twenty-five dollars lang ang papasok sa inyong PayPal account dahil nga yun yung earnings ng Star. Dahil yung ibang uh, tools mo is tag twenty dollars pa lang. Tapos ikaw, may twenty-eight dollars ka sa dashboard mo pero hindi pumasok sa PayPal account mo. Ang tanong, earnings mo lang ba yan sa isang tools or baka naman yan ang total earnings ng uh, Star, Content Monetization, Storefront at subscription? Isip-isip din po pag may time, hindi yung sasabihin mong bugok ako magpaliwanag. Yan kasi ang problema sa ibang tao guys, nagko-comment na agad na kahit sa bungad pa lang yung napanood nila doon sa video. Sunod, sunod na comment mo talaga, ibabalandra ko na talaga ang pagmumukha mo.